Hello! Welcome back sa aking munting channel. For today's video guys, ang gusto ko lang i-share sa inyo yung mga bago kong pananim dito sa aking third floor. Ito po ay hindi po sila mga ornamental, mga kagulayan naman po ang aking itinanim dahil siguro po hindi ko alam kung dito lang sa amin or baka sa inyo din po na sobrang taas na po ng mga bilihin like gulay. Ang kamatis po dito sa amin guys, isang piraso na ganito lang kaliit. Grabe, 10 piso isa. Kapag ka po medyo maliit-liit, 3.20. Ayun. So, kailangan natin magpatubo or magtanim ng ating sariling kinakain, ng ating mga sariling gulay. Though marami pa rin naman ako mga ornamentals dito. Pero yung iba guys, medyo inano ko na, dinispose ko na yung iba kasi kailangan magkaroon ng space para sa ating mga kagulayan. Okay, so gusto ko lang po siyang i-share. And, pero bago po ang lahat, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po akong kalimutang i-subscribe. Pindutin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload pa po mga video. So let's go dahil nabibilad yung aking noo sa init. Okay, so dito tayo magsisimula sa aking bagong tanim na talong. Ayan siya guys, oh. Yan yung aking bagong tanim na talong. Ayan. Yang mga yan, kung gusto nyo pong pumunta ng Quezon City Circle, sa circle ko lang po yan sila mga pinagbibili. 50 pesos po per puno. Ayan, oh. Yan. So, ayan na siya guys, oh. Oh. Kunting ano ko na lang dyan, kunting push ko na lang dyan, magbubunga na yan siya. Kasi, sa totoo lang, nagpupunla po ako ng sarili kong mga buto ng mga talong dito. Pero sad to say guys, wala po talagang may tumubo. Ang hirap po magpatubo ng talong or magpunla ng talong. So, nag-decide ako na bumili na lamang ng ganito. Puno na, tawag nito, buhay na. Kumbaga ano na, ako na lang ang magpapalaki at magpapabunga. So ayan siya guys. Bali ano yan, tatlong puno yan. Isa, dalawa at tatlo. So ayan, yan ang aking mga talong. So kung sabay-sabay po yan silang magbubunga guys, sabay na siya, sapat na siya para sa pang gulay natin. Kahit maglaswa ka dyan or magpinakbit ka dyan, sapat na siya. And dito sa tabi ay ang aking ding biniling sili. 50 pesos lang din to siya guys. Per puno, ayan.
Ano to siya guys? Siling green. Siling green ito siya. Yan. Dito sa amin guys, grabe ang siling green. Dalawang piraso, 5 piso. Ayan. Depende pa po kung maliliit lang. Yung siling green na pa, kung ganito lang siya kahaba, ayun, dalawa, lima. Pero pag mahaba po, ganun kahaba, 3 piso po. Yung pwede nang gawing dynamite, 3 piso po isa ng siling green. Ayan. So, nag-decide ako na magtanim ulit. Alam nyo naman na marami talaga akong sili dito sa aking third floor. Nagkataon lang siya talaga na kung kailan wala akong tanim, doon naman nagmahal ang sili. So, <laughs> 'di ba, nang uurat talaga. Gawa po yan noong mga nakaraang buwan na sunod-sunod na ulan. So, ang dahon, ang siling green ko guys ay tatlong puno po yan. Ito yung isa, ito yung isa, tapos dalawa, tatlo. Ayan yung mga siling green. Paano ko po nasasabi na siling green yan? Kasi ayan po yung paraan ng pagbunga ng siling green. Ayan, pababa. Ito, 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 ito. Yan. Kasi pag siling labuyo po, ito pong mga ano na ito bunga, mataas po, pataas. Ayan. And then, dito po, dito naman sa side na ito, sa hilirang ito ay ang kamatis. So, 50 pesos din yan. Hindi ka na po lugi kasi dalawang puno na po yan. Ayan po, oh. Sa isang paso, dalawang puno na po yan. Ayan. So, pinaglilipat ko na lang po sa timba. Ako na po bahala mag-fertilize dyan at magpalaki, magpabunga. Ayan. Ito po. Bali, ang kamatis ko po ay, bali tatlo yung binili ko, which is anim na puno po yan. Ayan. Ito yung dalawa, tapos ito, and then ito po yung isa. So, ako na po ang bahalang magpabunga niyan, magpalaki at magpabunga. At doon sa likod ni kamatis guys, ayun, may tanglad tayo doon. Hindi po yan nauubos. Ayan. Tapos, dito sa side na ito, ito yung aking tanim na luya. Ayan. And ito, ayan, si aking sitaw. Ayan, sitaw ko yan. Puno ng sitaw yan guys. Oh. Medyo nasisilaw na ako. Ayan. So, ang aking sitaw ay gumapang na yung una kong tanim. Ayun, nasa taas na po siya. Tapos, may mga nakasunod pa po na bagong tanim. Ayan, ayun po. Dito na side, tatlo po yan. Ayan, tapos ito hindi na ako <laughs> sure dyan sa ano na yan. Ayan, kung mabubuhay pa yan. Pero itong dalawa, sure na yan. Tapos ito, ayun, kalilipat ko lang po nito kahapon. So, sana makarecover sila. Ayan, bawat isang ganito guys, isang puno ang nilagay ko. Ayan. So, bali, madami-dami yan dito. At may okra. Ayun, nagtanim na din po ako ng okra kasi grabe. Ang okra guys ay magkano bang isa ng okra? No, hindi siya tigi, hindi siya ano. Ang okra ay apat, lima. Yes, Apat, lima, no? Ano pala, apat, sampu. Yes, apat, sampu ang okra. Apat, sampu ang okra dito sa amin. So, may tanim akong ilang punong okra, isa. Tapos, andito yung iba. Dalawa, tatlo. Tapos, dito sa isang timba na ito, apat na puno yan. Ayan, ginawaan ko na lang po ng paraan para hindi siya <laughs> ganun ka maraming magagamit na paso or timba. So, malaki-laki ang timba na yan. Ginawa kong apat dyan. So, ako na rin ang bahalang <laughs> magpalago or magpaano dyan sa mga ano na yan. So, ayan yung aking mga ano dito sa aking third floor, guys. Dito, ito siya, ang tawag dito, dragon fruit. Ito yung aking dragon fruit. Ayun, malaki na siya. Tawag nito, malaki na yung bagong tubo niya. So, yung iba, ayan, nagtutubo na rin. Tapos, since malaki-laki pa naman yung space <laughs> ng pinagtaniman ko, kasi malalaking timba yan, guys, oh. Ang ginawa ko, nilagyan ko ng mga ilang pirasong puno ng alugbati. Ayan sila, ayan. Pinaglalagyan ko para kahit paano, ayan, magkaroon tayo ng alugbati. Tapos dito, may isa pa rin dito na dragon fruit din. Tumubo na siya. Ayan. May alugbati din siya dyan. So, dito ko sila sa side na to, guys, nilagay yung mga dragon fruit kasi pagka lumaki sila, kailangan kasi yan na may suporta, tatalian mo yan. So, pwede yan sila dito. Habang hindi pa ganun kaano sila, si sitaw muna ang gagapang dito sa ginawa naming mga gapangan na ito. So, dito na side din. Ito, si kalamansi ko. Ito yung sariling markot ko lang, si kalamansi. Ayan. So, naubos na yung bunga niya, guys. So, hintayin natin yan siyang magbunga ulit. Siyempre, andyan yung ating mga ornamental dyan sa mga tabi-tabi lang. And dito ang aking walang kamatayang pagbunga na kalamansi. Ang lalaki nila, guys. Lalo na yung mga nandun sa ilalim, oh. Ay, yung mga nasa ilalim-ilalim. <laughs> Tsaka yung mga nasa sulok-sulok doon. Ang lalaki ng bunga. Kukunin ko na nga yan mamaya kasi hinog na siya. Ayan. So, marami. Marami na akong gulay na naman na itanim. Actually, guys, dito, una ko naman talagang tinanim, gulay talaga. Kumbaga nahumaling na lang ako dito sa mga <laughs> ibang mga halaman na to, sa mga ornamental na to. So sa ngayon, dahil nagmahal po yung ating mga kagulayan, like si kamatis, si sili, kailangan po nating magtanim. Ngayon, kailangan natin talagang magtanim. Ayan, so sa mga susunod na mga araw, weeks, magbubunga na yan sila, magbubulaklak, magbubunga. So, ayan, pwede na tayong mamitas kapag ka goods na siyang pitasin. Ayan.
So, siling labuyo guys, wala ako sa ngayon nabili. Kung napanood nyo po yung aking mga video dito, dito na side na ito, sa side ng, sa pwesto ng mga talong na to, ang siling labuyo ko dyan guys ay grabe. Namumula siya <laughs> sa bunga. So, yun, hindi naman namin din nauubos. Pero kasi nga, si siling labuyo, hindi naman talaga kami din mahilig sa mga maanghang do. Medyo hindi pa naman din siya ganun kamahal. Tatlo lima, alam ko tatlo lima ang siling labuyo dito sa amin. So, nagkataon lang din na wala kaming nahanap kahapon sa Quezon City, wala, Quezon City Circle, wala po kaming nahanap, kaya wala talaga kaming nabili. At saka bell pepper po. Dati may tanim ako banda doon sa side na yon ng bell pepper. Grabe ang bunga ng aking bell pepper. Sa ngayon wala po akong nakita, wala kami nakitang punla. Ayun, so wala akong tanim na ganun sa ngayon. At yung aking malunggay, dahil nakakatikim ng ulan-ulan, ayun, medyo lumago yung kanyang dahon. Okay, so ipaikot ko na rin po kayo dito. Ayan, so ito yung aking mga ornamentals dito na iba. Pinagsisisiksik ko na sila dito kasi nga kailangan nating maglagay ng mga magbigay ng space para sa ating mga kagulayan. So, dito na side, ayun, pagpasensyahan ang kalat na napakarami. Eto, pinasok ko na dito yung aking Florida Beauty. Ayan, dito ko sila nilagay sa loob. Do, naiinitan pa rin naman yan siya kasi andyan yung ano ng araw, oh, sinag ng araw. So, naiinitan pa din, nasisinagan. Ayan, si Dragon Head, si aking tawag dyan, Sensation, at saka si Blizzard, and sino yung isa? Si Dark Lord. Ayan, so andyan sila. Diyan ko sila pinagpupwesto. Ayun yung iba doon. So, pag kaganito, as in rooftop gardening lang talaga tayo, kailangan talaga natin araw-araw or every other day, ating i-reshuffle yung ating <laughs> mga halaman, gawa nga ng para makapagbigay tayo ng space sa iba pang gusto nating itatanim, lalo na kung sa mga gulay, like sa mga gulay, ayun. Ayan. So, hindi po hadlang yung wala tayong kalupaan na hindi po tayo makapagtanim ng gulay. Ayan. So, ayan yung aking dragon tail daw po ito. Ito. Ayan. O, di po ba? Ang lago niya na. Ang lago na ng aking dragon tail. Ayan. O, di ba? Eto, may nagmamay-ari na nito. Ang kaso lang, hindi ko lang po talaga siya mapanahunan na mai-send or maipadala through LBC. Gawa nga ng Busy pa si Akech. Ayan. So, pero may nagmamay-ari na yan. Naipangako ko na yan sa isang friend. Yes. Ayan. Ito si Gloriosum, guys. Nagladlad na yung sinasabi ko sa inyo, oh, na bagong dahon niya. Ayun. Diba? Nagladlad na siya. Ayan, nakakatuwa. Nakakatuwa talaga. Okay, so yan guys, ang aking munting paikot sa aking munting taniman dito sa aking rooftop garden. So, katulad nga po ng sinasabi ko, kung meron kayong third floor, meron kayong rooftop na hindi nagagamit, bakit po hindi natin yan punuin ng halaman or ng mga pananim na gulay like talbos, saluyot, alugbati, yung kaya pong mabuhay, yung kaya pong itanim. Yung mga yun guys, sandali lang yan buhayin ang mga yan eh. Itanim mo lang yan sa mga timba na sira, like si sitaw, si sili, talong, okra. Ilalagay lang, itanim lang yan sila sa mga sira na timba, guys. Siyempre, nandun din po yung proper care. Siyempre, para kung gusto nyo magbunga, pero kung basta nyo lang siya itanim dyan at hayaan nyo siya kung kailan siya bubunga. So, hindi po natin maaasahan na magbubunga po yun siya. So, siyempre, proper care, alagaan nyo din, i-fertilize, ganun po. Katulad po ng sa akin dito, dahil ang mga gulay like si sitaw at si talong, si okra, ang kailangan po ng mga yan ay init, sinag ng araw, si kalamansi, yan, sinag ng araw po ang kailangan ng mga yan. So, hindi na ako nangangailangan ng fertilizer para po sila ay i-fertilize ko pa kasi sa sinag pa lang po ng araw, goods na po sila dyan. So, dyan, naiinitan sila, so sapol si aking talong. At ang kagandahan, ang kailangan kasi sa mga tanim na ganyan guys, hindi siya dapat laging nagagalaw. Like kung maraming bata sa inyo, kung wala man po kayong third floor, kailangan nyo pong bakuran. Kung likod bahay, kailangan nyo po siyang bakuran para hindi po siya laging nagagalaw. Kasi pag lagi pong nagagalaw, asahan nyo po hindi po yan magbubunga. O, ayun. So, hindi po hadlang ang kung nandito tayo sa syudad, hindi po hadlang na hindi tayo makapagtanim. Kung merong bakante sa harapan, sa gilid, or sa likod ng bahay nyo, magtanim po tayo dahil sobra na po talaga ang mahal ng mga bilihin ngayon. Ayun. So guys, that's it for today's video. Sana may natutunan kayo at kung nagustuhan niyo po yung aking mga video, huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share. Pindutin niyo po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload pa pong mga videos dito sa aking rooftop garden. So, see you sa next video guys. Bye! Ingat-ingat po tayo lahat.